Kapag merong lalaki na nananahimik sa isang grupo, akala ng iba maangas yon. Pero 90% of the time, introvert lang siya na nag-o-observe. Random facts tungkol sa mga kalalakihan at yung last part, mapapaisip ka. Alam mo ba na mas madalas umiyak ang mga lalaki sa gabi? Hindi lang nila ipinapakita kasi sanay sila na i-hold lahat ng pain. Gusto mo bang malaman kung sino yung taong palihim na nagkakagusto sa'yo? Sobrang dali lang. Siya yung pangatlong taong lalabas kapag pinindot mo yung arrow sa ibaba, tapos slide mo sa pinakadulo, tapos click more. Alam mo ba na kapag lalaki ang unang nag-sorry sa away, hindi ibig sabihin nun na mahina siya. It means mas mahalaga sa kanya yung relationship nyo kesa sa ego niya. Ang mga lalaki ay hindi ganun kadali mag-open sa isang tao. Pero kapag ginawa na nila, ibig sabihin nun sobrang laki na ng tiwala nila sa'yo. Alam mo ba na kapag pinakilala ka ng lalaki sa barkada niya, ibig sabihin nun proud na proud talaga siya sa'yo. At gusto ka niyang i-welcome sa mundo niya. Eto, sikreto lang to ah. Alam mo ba na yung mga lalaki ay grabe kung mang-stalk ng profile ng babae? Tapos minsan hanggang 2018 pa yung ini-scroll. Comment, "Boys are most silent when," tapos hayaan mo na yung keyboard mo ang tumapos ng sentence. Bago yung last fact, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag palagi kang nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo, kaya make sure na i-follow mo ko. Ang average na lalaki ay 3 times na mas malamang na magtago ng depression kesa humingi ng tulong. Kaya minsan kung sino pa yung taong pinakamasayahin sa grupo nyo, siya yung may pinakamabigat na pinagdadaanan.